Kung mai-experience ninyo yung malamig naman yung aircon, pero may pagkakataon na biglang mawawala, then pag in-on and off mo yung makina or in-on and off mo yung aircon, babalik naman yung lamig ng aircon, then all of a sudden, after a while, maybe walang specific na time, no? Eh biglang mawawala ulit, then pag pinatay mo yung aircon, babalik ulit. There's a possibility na malayo na ang gap ng inyong clutch at pulley sa inyong compressor, or pwedeng may problema kayo sa magnetic ng inyong compressor or sa relay ng inyong magnetic. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question at yun nga daw, may problema siya sa kanyang aircon. May pagkakataon na biglang mawawala ang lamig ng kanyang aircon. Sabi niya, okay naman daw yung lamig ng aircon niya, malamig na malamig naman daw. Yun nga lang, bigla na lang mawawala. Then all of a sudden, eh pag in-on and off niya naman yung kanyang aircon o pinahinga niya yung aircon at in-on niya ulit, eh babalik naman yung lamig ng kanyang aircon. May mga pagkakataon pag malayo daw yung takbo niya, eh dun biglang mawawala. Kasi pag mga short ride, eh okay na okay naman daw. Pero pag mga long ride na, dun na biglang mawawala. So yun, ano daw ba yung posibleng problema nung kanyang aircon? Okay, kung ganito yung mai-experience ninyo, no, yun nga, yung bigla na lang mawawala, malamig na malamig naman yung inyong aircon. Okay, kung tumatakbo man kayo, nakahinto, bigla na lang mawawala. There's a possibility na malayo na ang gap ng inyong compressor, oh sorry, malayo na ang gap ng pulley at ng clutch sa inyong compressor. Kasi dyan sa may compressor ng ating sasakyan, sa compressor ng ating aircon, meron niyang pulley. Yung pulley, yun yung dinadaanan ng belt. Continuous lang yun na umiikot. Now, meron niyang dumidikit dyan. Yun yung clutch, no? Kumbaga, yan yung naririnig ninyo na parang pumapalakpak or yung parang metal na nagki-clip, no? Or nagka-clock dyan, ano? Na every time na nag-i-engage siya, eh, maririnig niyo yun, ano? Parang nagka-clap yan. So now, pag masyado nang malayo yung gap kasi niyan, okay? Ang idea kasi dyan, pag nag-on ng aircon, ima-magnetize, okay, yung clutch. So didikit yon sa may pulley. Okay. Now, pag masyado nang malayo yung gap niyan, eh hindi na mamamagnetize yung clutch. Okay? So ang effect nun, pag hindi na ma-magnetize yung clutch, mawawala yung lamig ng inyong aircon. Or may pagkakataon, pag mainit na mainit na yung pulley o yung clutch, eh lalayo din yung gap niyan. Kaya dun nyo na mai-experience yan na pag malayo yung takbo ninyo, there's a possibility na mawala yung lamig ng inyong aircon. Then pag pinahingahan nyo ng konti, mga 5 minutes, inon ninyo ulit, mag-o-okay naman, 'di ba? Pero malamig na malamig yung aircon. So kung sakali ma-experience nyo yan, ang gagawin dyan, okay, depende to sa klase ng sistema ng inyong pulley and clutch, ano? Depende sa aircon din. Pero kung ang sistema niya is yung may clutch and pulley and may magnetic, normally meron niyang 2 to 3 na spacer. So yung spacer na yon, kumbaga parang sa screw yon, may spacer yon, binabawasan lang siya. Okay? So halimbawa, pwedeng bawasan ng isa o dalawa, depende kung gaano kalaki yung gap, no? At all of a sudden, pag naubos yun, eh kailangan nyo na talagang palitan yung pulley and clutch. Just a reminders lang, ano, kung sakaling umabot kayo sa point nun, mas better na isang set ang bibili ninyo. Yung isang set, ibig sabihin meron siyang pulley, meron siyang clutch, at meron siyang magnetic. Kasi ang problema, actually ang numinipis talaga dyan is yung clutch. Ang problema, pag nilagay mo kasi yung bagong clutch sa lumang pulley, there's a possibility na mag-grinding sounds yan. So it take time bago yan maayos. Unlike kung pareha silang bago, walang grinding sounds, dire-diretso lang. Okay? Now, meron ding possibility na magnetic yung issue. Pero normally, pag magnetic ang issue, ano yan, talagang 0 or 1. Kumbaga, on and off lang talaga yan. Kumbaga, meron o wala. Okay? Hindi siya nagkakaroon, normally ang magnetic hindi nagkakaroon ng parang yung, sabi nila yung parang intermittent. Normally talagang pag sira, sira. Pag ayos, ayos. Okay? Pero pwede rin naman na magnetic yung problema. Hindi na ma-magnetize nung magnetic yung clutch, kaya hindi dumidikit. Okay? Isa sa mga observation dyan, halimbawa, para to determine talaga, nag-on kayo ng aircon. Okay? Then biglang nawala. Kung tutusin, naka-on naman yung aircon ninyo, nawala yung lamig. I-check niyo sa inyong engine bay. I-check ninyo yung pulley at yung clutch kung magkadikit. Okay? Kasi kung hindi magkadikit yan, so posibleng malayo na nga yung gap niyan. Minsan, ito hindi to para sa lahat, pag tinap mo yung clutch, pinukpok mo ng konti at dumikit, there's a possibility nga na malayo na yung gap. Okay? So yun yung isang pwedeng gawin natin dyan. Actually, meron yung panukat. Makikita naman, ang sistema kasi yan talaga, yung gap talaga niyan, sabihin natin, gabuhok lang o gapapel lang ang dapat na gap niyan. Pag lumayo yan ng konti, o sabihin na natin sa papel, eh mga 10 papel na yung gap niyan, eh hindi na, minsan may pagkakataon na hindi na talaga niya mamamagnetize yan. Okay? So pwede rin naman yung relay ang problema dyan, ano, o yung wiring. Pwedeng naputol yung wire, okay, kaya nagloloko, or merong sabihin natin baka nginatngat ng daga, manipis na yung wire kaya nagloloko, or pwede rin naman yung relay. Pero on my own experience sa relay, ang nangyari doon sa relay ko, continuous naman na naka-on yung magnetic. So ang problema, hindi na siya nagpapahinga, okay? So ang naging effect nun is yung tubo ng aircon is na namumuti o nagyayelo na kasi hindi na siya nagpapahinga, eh, continuous na siya. So yun, ang ano lang naman doon is papalitan lang naman ng relay. Now, pwede rin namang wiring. Yung sa magnetic na experience ko na yan way back then, nasa NLEX ako. Syempre, para fresh air, pinatay ko muna yung aircon. Nung tumatraffic na, inon ko yung aircon, <laughs> ayaw nang gumana. Wala na, talagang as in. Wala na talaga. So, nangyari doon, to test yon, normally nilalagay yun dun sa battery, then chine-check kung magmamagnetize siya. So, ganun lang naman yung pag-test nun. So, kung nagmamagnetize means okay. Pero kung hindi na nagmamagnetize, nilagyan siya ng power, pero hindi na siya nagmamagnetize, so may problema. Normally, nire-replace lang yon. Last option lang yung pagre-repair, o actually hindi na recommended na nire-repair yon. Replace talaga ang ginagawa doon, ano. So doon sa clutch naman and pulley, way back then na-experience ko rin yan, yung ganong scenario, no. Ang nangyayari nga, yun nga, sabihin natin medyo mahaba yung ride, matagal kong ginagamit yung kotse, Mirage yung kotse ko na yon. Then yun, nawawala talaga yung lamig. So i-on and off ko lang naman, babalik naman. So unfortunately naubos ko na yung ano nun eh, yung spacer. So dahil ang sistema kasi ng clutch, para siyang spring type. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng alambre para lumapit pa ng konti yung gap niya, no, dun sa pulley. Then imamagnetize, so okay na. So all of a sudden, palaki ng palaki kasi yung ginagamit kong alambre. So hindi na ideal, kaya ni-replace ko na yung buong ano. Pag nagpapa-repair niyan, depende kung gaano kadali yung setup ng inyong compressor. Yung iba hindi na kailangan ibaba yung compressor, doon na mismo gagawin kung kitang-kita. Pero pag medyo nasa ilalim at mahirap siyang makita o iayos kasi may mga clip yan eh, mahirap sundutin yon pag hindi mo tinanggal yung compressor. So yun na, kailangan talagang mag-alis ng freon at magkarga ng bagong freon. So yun mga paps, no, sana nagkaroon kayo ng konting idea if ever man na nakaka-experience kayo ng intermittent na paglamig ng inyong aircon. Possible lang naman na spacer lang yung kailangan bawasan. Kung spacer lang yan, hindi kailangan ibaba yung compressor. Magagawa yan dyan mismo na hindi kayo gagastos or minimal lang yung cost kasi magpapalit lang spacer. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps. Ah, no, sorry, hindi magpapalit ha, magbabawas ng spacer. O yan, kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps. Sana nakatulong sa inyo. Salamat sa panonood, keep safe mga paps.